Kami guys ngayon sa Talipapa. Anong huwag kakalimutan?
Kalamansi.
Ano?
Kalamansi.
Tsaka,
Tsaka po patis. Hi guys! Ito nga pala ang aming, ano, ang kalan. Ay, ang aming,
ang laki ah.
<laughs> ang aming cook for today's video.
Guys.
Si call center po ay busy.
Guys.
At may, ang jowa niya po ay may sakit din ngayon. Kaya po siya ang tagaluto.
Hoy. Sa takot kong magutom ang mga bisita, aray, magsasayang na ako ng 5 gatang.
Ah?
Oo, ang dami ah! <laughs>
Ano, pasal na pasal?
Wow! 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 Tatawa ng pamig! Outfit check!
Ano ka? Gusto mo na ako mahubaran? Tinanay ko lang naman at ako'y maglalaba sa ilog mamaya.
Oh. Ah, maglalaba kami sa ilog mamaya.
Ikaw,
<laughs> Yun.
Magluluto kami ngayon guys ng ano, ng sopas. Dinamihan na nga pala namin ang manok para hindi ako nakikipag-agawan pagluto na. Shoutout nga pala doon sa nag, ano.
Nagbigay ng pangsopas.
Oh my God.
Ah. <laughs>
Parang,
Ikaw.
Thank you!
Ayan na po si call center.
Wala akong pera ata! Wala akong barya dyan! Alkansya lang nandyan. Ang batang aray lang habol sa akin. Palibasa kamukha niyang kuyukot ko.
Ano ba yan, palda? Palda ba to?
Palda lang ba to?
Ang ganda ng divan niyo.
Ganun na. Ang laki.
guys, may naarkila kaming ano, sobrang taba. Kaya't ang taba. <laughs> Magluluto siya, guys. At ba't ganito ito?
Yeah.
Yan o. Oh.
Ganito magluluto.
Ano lulutuin mo, convulsion girl?
Sexy naman ang magluluto.
Sopas.
Tingnan mo naman.
Diyos ko, sasampu ang bayawang. <laughs>
Anong sunod? Anong sunod?
Mamaya din eh, kasi buo pa to eh. Malaki kasi to eh.
Sibuyas bawang. Magaling ang mga kasama ko, hindi pala mga marunong magluto.
Guys, alam niyo magluluto.
Ano yung nilalipad?
Ikaw yung usong, guys.
Ano yan? Guys, maglalagay na tayo ng sibuyas at bawang. Doris!
Ah.
Anong dapat unahin? Sibuyas o bawang?
Bahala ka na, kumikot ka lang.
Ipagsabay mo na.
Hindi. Ako dapat ang unahin. Wow!
Luka.
Ang dadoy!
Guys, finally, naluto na din yung sopas. Thank you so much nga pala sa nagpadala.
Thank you.
At ang aming, ano, aesthetic ngayon, tingnan nyo naman, oh. Puro tapal yan.
Wala.
Ilalagay na ang repuli.
Repuli, guys. Oh, yarn. Ito na, guys.
Ayun nga pala si Snowpink, guys.
Aawas to, guys.
Hi, guys. Patay, baby! Wala, umaawas na talaga! Umaawas!
<laughs> Bawasi uli.
Bawasi ulit. Bawas, bawas para maluto.
Kinain ka.